Puring-puri ng show promoter-producer na si Ana Puno ng Star Media Entertainment INC ang grupo ng SB19. Si Ana ang isa sa mga producer ng Simula at Wakas World Tour Concert na nagkaroon ng kick-off show sa Philippine Arena noong May 31 at June 1. Nakatsikan kasi ng Abante si Ana at binanggit ng Abante sa kanyang napansin sa SB19. Sabi kay Ana, ang bongga ng SB19 habang mas sumisikat sila ay lalo silang nagiging mabait. Ramdam ko yung sobrang na-appreciate nila yung suporta sa kanila ng mga fan, pati na rin ang press. Agree naman si Ana. Sabi ni Miss Ana Puno sa Abante, naku June, ganyan nga sila. Ang babait, walang kayabang-yabang, very thankful sila sa kanilang kasikatan. Ibang klase nga kaya lalong siniswerte, chika pa ni Ana. Samantala si Ana rin ang promoter ng Simula at Wakas concert sa USA at Canada. Wala raw problema sina Ana dahil karamihan sa shows ng SB19 ay sold out na. Nakakatuwa ang suporta sa kanila ng mga fans sa Amerika at Canada. Ang lakas talaga nila, chika ni Ana. Samantala, ayon naman sa fans na nakachika ng Abante sa Los Angeles, California, sobrang excited na sila na makita ang SB19. Sa pagdating pa lang daw ng SB19 sa airport sa Amerika ay susugod na ang fans sa airport. Sana naman makakatulong sa box office return ng critically acclaimed movie ni Maris Racal na Sunshine ang pagbaba ng ticket price nito. Mukha namang may potential ito sa box office bukod kasi sa word of mouth testimonial na maganda talaga pelikula. Marami-rami rin kasing fans ni Maris ang bumili na sa advanced ticket selling ng Sunshine. Exclusive lang sa mga sinehan sa isang malaking mall chain ang screening ng movie ni Maris. Kaya siguro mas madali nilang naibaba ang presyo ng movie tickets. Almost 400 pesos na kasi ang halagang babayaran ng moviegoer para lang makapanood ngayon ng sine. Pero sa darating na July 23 ay mapapanood ang Sunshine sa presyong 275 lang sa Metro Manila at 230 naman sa mga sinehan sa probinsya. Actually, nagawa na ito ng Regal Entertainment nang ipalabas sa mga sinehan ang Judy Santa Maria horror movie na Untold para sa mga estudyante ay ibinaba ito sa halagang 250. Chika tuloy ng netizen, mukhang natakot daw ang producer ng Sunshine na maging flop sina rin sa takilya ang maganda nilang pelikula dahil nga naman sa sunod-sunod na pagsabay sa box office ng mga pelikulang lokal na pinalabas ngayong taon. Usap-usapan nga rin sa social media kung bakit walang inilalabas na box office result ang isang malaking kumpanya na kilalang kilala sa pagpe-flex ng kinita ng kanilang pelikula. Kaya naman lalong lumalakas ang chismis na super flop sina rin daw ito at tinatao lang pag may pa-black screening. Huwag kalimutang i-click ang subscribe button at i-ring ang notification bell para sa latest at legit chika updates.